<coughs> Guys, yung kamatis, oh, ang ganda, oh. Ayan, ayan, oh, ang ganda, oh. Tingnan niyo naman, oh. Fresh na fresh yan, oh. Ganito din ba ang kamatis nyo? Ganito kaganda? Ayan, oh. Ang laki ng bunga, oh. Jackpot na naman din, oh. Ano talaga din, eh. Gumaganda yung mga pananim nila dito sa Tarangnan. Ang ganda ng sikat ng araw. Sikat na sikat ang araw. Ang ganda dito, fresh na fresh from the farm. Ayan. Namimitas ako ng sili, eh. Kaso wala pa siya masyadong hinog. Ganda, oh. Ayan, patola. Fresh na fresh. Fresh na fresh from the farm. Pang ano dito? Talong. Bibidyo ko pa naman, wala palang bunga. Ayan, oh. Maliliit pa.
Doon ka na maligo sa kuwan. Kung maliligo ka.
Ayan, oh.
Ha?
Ang ganda ng kamatis, ano?
Magdala na lang kayo baro.
Ayan, oh. Yes. Oh, oo.
O, baka sasakati ka.
Hindi mo